Para sa mga sawa ng maghintay sa pila para bumili ng tiket sa MRT-3, may good news sa inyo ang DOTR. Alamin yan sa mabilis na balitang hatid ni Michelle Giliang.
Good news sa mga suking commuter ng MRT-3. May mas madaling opsyon na para sa pagbabayad ng pamasahe. Ngayong araw, inilunsad ng Department of Transportation kasama ang pribadong sektor ang bagong cashless payment method sa MRT-3. Sa mga pagod ng pumila para bumili ng ticket, pwede nyo nang gamitin ang inyong mobile wallet o kaya debit o credit card sa pagbabayad ng pamasahe. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, pwede nang dumiretso sa turnstiles para magbayad gamit ang cashless option. Personal pang pinakita ng kalihim ang pagbabayad gamit ang kanyang e-wallet.
Uy, buti na lang, may balanse pa. Okay na, ha? Okay. Second Henry naman.
Maging si DICT Secretary Henry Aguda ay sinubukan ring gamitin ang kanyang debit card sa pagbabayad. Ayon sa DOTR, bahagi ito ng pagpapatupad ng kanilang automatic fare collection system para sa mas mabilis at maginhawang biyahe ng mga commuter. Para sa mga suki ng MRT-3 tulad ng 25-year-old BPO employee na si Angela, malaking ginhawa ito sa kanya dahil araw-araw siyang sumasakay ng tren.
Convenient, syempre. Kasi kahit sa Beep card, kailangan mo pa siyang paloadan sa station or sa phone mo. Minsan may charge pa. So, mas okay na nasa GCash or nasa GCash na lang siya.
Plano ng DOTR na ipatupad ang cashless payment option sa LRT station sa mga susunod na buwan. Tiniyak ng DOTR na walang charge kung gagamit ng cashless payment sa pagbabayad ng pamasahe sa MRT-3. Paalala naman ng kagawaran, siguraduhin hindi bababa sa 28 pesos ang inyong load balance. Michelle Giliang para sa ALLTV News Channel 2.